Muling binalikan ng Kapuso actress na si Kylie Padilla ang kanilang nagtapos na love story ng estranged husband na si Aljur Abrenica. Sa kanyang guesting bilang parte ng pagpo-promote sa bago niyang series na Black Rider, nausisa siya ukol sa kanyang naging relasyon sa aktor. Maraming nagbabago at bakit ang pagmamahal ay nagbabago at maraming mga pangako. Ito ang unang pahayag ng aktres nang tanungin siya kung ano ang nais niyang isumbong. At sunod naman ay naitanong kay Kylie ay kung ano ang kanyang natutunan sa nagwakas nilang relasyon ni Aljur. At hindi nga naiwasan ng aktres na maging emosyonal sa pag-alala sa kanyang mga pinagdaanan. Aniya medyo cliche pero sana nagtira siya para sa sarili niya kasi binigay niya ang lahat. Pero dahil nangako sila sa kanilang kasal, sinabi niya sa kanyang sarili na kahit hindi siya masaya ay gagawin niya ang lahat para maging okay. At kahit na maging ganito ang kanilang setup ay ipaglalaban niya pa rin para sa kanyang mga anak. Sa pagpapatuloy ng kwento ng aktres ay tuluyan na nga itong umiyak dahil marahil nasasaktan pa rin ito sa sinapit ng kanilang pamilya, lalo na para sa kanyang mga anak. Inubos nga daw niya at nauwi rin sa hiwalayan. Aniya na galing din siya sa broken family kaya ayaw niyang matulad ito sa kanya. At nasasaktan daw siya kapag sinasabi ng tao na artista yan, papalit-palit lang, that's their life. Pero ang hindi alam ng mga tao ay nasasaktan din siya. Aniya na nangako raw siya sa sarili na kahit hirap siya sa pinagdaraan ng postpartum depression ay ilalaban niya ang pamilya. Inamin rin ni Kylie na hindi siya naniniwala sa pagpapakasal, ngunit ginawa niya ito para magkaroon ng buong pamilya ang mga anak, lalo na't alam niya ang pinagdadaanan ng lumaki mula sa broken family. At sa kabila naman ng lahat ng kanyang pinagdadaanan ay walang naramdamang pagsisisi si Kylie. Inamin din niya na ayaw na niyang i-hold ang ex na si Aljur in a negative light dahil aminado din siyang magre-reflect yon sa kanya. Pero sa kabila ng mga nangyari ay gusto pa rin ng aktres na maging magkaibigan sila ng kanyang ex-husband para sa mga anak na sina Axel at Alas. So that's all for today mga ka-chika. This is your Project E U. Please like and subscribe. See you at my next chika.